Pagkakataong makapunta sa ibang bansa at magkaroon ng malaking sahod para sa mga magsasaka. Ito ang oportunidad na nais ibigay ng Seasonal Worker Program kung saan pipili ang lokal na pamahalaan ng mga magsasaka na maaaring ipadala sa Taebaek, South Korea.
Kailangan nila ng contract workers, wala na mga farmers doon eh. Pero and that is our expertise naman, our farming.
Sa kasalukuyan, nasa humigit kumulang 600 applicants na ang nagbigay interes sa programa. Ngunit nasa 50 hanggang 60 magsasaka lamang ang ipapadala sa South Korea.
We will be sending the best of the best. Kasi ang success nitong program nito depends on their behavior.
Ayon kay City Administrator Engineer Bonifacio de la Peña, kanila ring tinitiyak ang maayos na tutuluyan ng ating mga local farmers.
No? We went there, tiningnan namin yung mga landlords nila. Kinausap namin ano ba mga experiences nila, where they're going to stay, what do you provide to them. Walang problema sa titirahan nila, tsaka mga washing area nila, tsaka lahat yon.
Ang Seasonal Worker Program ay bunga na rin ng pagiging sister city ng Baguio sa Taebaek, South Korea. Ang umbok ang inaasahang isa sa mga itatanim dito, kung saan madalas ding itanim sa Baguio. Target ng lokal na pamahalaan maipadala ang mga magsasaka ngayong Abril o Mayo at babalik din sa Pilipinas makalipas ang 6 na buwan. Nico Gatchalian para sa PIO Baguio Balita.